Hala, manananggal. Wala. Hindi manananggal kasi dito lang dito. Ang ganda niya, oh. Tao talaga to?
Oo, lapitan mo.
Dito sila naka, ano, Tagalog dito.
<laughs>
Ano?
Hala, gumalaw.
May ano, di parang totoo. Di totoo nga, be!
Ha?
Pagkalok eh. Be, ayoko na.
Yan, habang inaantay po namin si nanay, dahil napunta po si nanay. Ano? Pasok, pasok. Ito sa PSA.
Ito, wow! Cute! Lagay natin sa bag.
Ito, oh, nakasalamin, oh.
Kamukha ko siya, tatay. Tignan mo yung bibig niya. Sa bag. Baka lang. Pasya.
Magkano ba yan? Tanong niyo kay ma'am.
Wow! Baka ito.
Tanong muna ninyo.
Saan natin lagay? 99.
Ha? Na, magkano?
99 isa.
99 cents?
Isa.
<coughs> Aba, kayo magbabayad dyan. May pambayad ba kayo dyan?
Kukuha ako ng pagpasok ka na, kukuha ako ng ballpen ng ganito.
Wala pa si nanay. Mamaya na sana.
Ito para.
Ang dami pala dito eh. Teka, kukuha. Ayan, marami pinamili na ito. Ito, papalitan natin ng baboy.
Ito yung bakit?
Ito na. Ha?
Saan yung baboy?
Ayan, ayan nakasalamin.
Tao naman yan.
Tatay! Yung dito lalagay.
Oh, ang dami ninyo pinamili ha. O, tanda, baka makabasag kayo ha. Ano yung binili ninyo?
Huli ng binili ninyo. Pare-parehas naman kayo. Dapat hindi pare-parehas. O sige, bayaran nyo doon. Doon kay ma'am.
Wala kaming pera.
Pwede nyo eh. Alangan din nyo bayaran. Siyempre, babayaran nyo doon. Ayun kay ma'am, oh. Ayun na, bayaran na. May bibili pa ba kayo? Wala na. Sige, bigay nyo doon. Oh. Ayan.
Bibili ako next sunod.
Nanonood daw sa inyo si ma'am. Batiin ninyo. Oh. Ay, si ma'am. Nakikita pala kayo niya. Ah, tingin, tingin. Oh. Ayan, sige. Salamat. Ayan po, si Russell. Oh. Ayan, si Ninita. Hindi naman kayo nagagalit. Nagagalit-galit ba kayo? Ha? O hindi. Ikaw si Ninita. O, kasi si Ninita kasi lagi nagtatago. Huwag kang magtatago kasi Ninita. Mamaya ulit kakain pag alis. Ano bibilin? Hmm?
Ito, tatay, oh.
O, sige, bilhin mo.
Manananggal. Uy, wala manananggal. Hindi manananggal. Ganda niya, oh. Ha? Tao talaga to?
Oo, lapitan mo. Ang ganda, oh.
Ay, dito sila. Dito sila naka, ano, Tagalog dito.
<laughs>
Sabi yan! Sabi yan, tubig! Panyaruman yan. Ito, tao talaga totoo.
Wala, gumalaw eh.
Hindi, pag yan, gumalaw. May ano, may parang totoo. Hindi, totoo nga, be!
Ha?
Pagkakalo ko. Totoo, be! Ayoko na.
Totoo ba? Oo, Ninita, nakatingin sa'yo.
Oo, tingnan mo yung mata niya. Alam mo, kala ko ikaw eh.
<laughs>
Be, totoo nga. Totoo talaga.
Totoo, kita mong hayan eh. Ah, totoo nga siya.
Eh, natakot din tatay.
Hawakan mo yan, baka iiyak. Ano, okay. Taon na, parang ganyan sa ulo mo, ganyan.
Si ano yan eh? Sino pangalan to, sir? Oo, si Arnold Schwarzenegger.
Yung walang tama.
Oo, ang galing ano?
Hala, parang sa ulo, oy. Ganyan kabila, oh.
Mm.
Ayan na. Siya yun, di ba? Di ba siya yun? Ay,
<laughs>
yan na napasok na.
Oh, magaling na pala si Russell sumakay sa elevator. 1, 2, 3. Pa.
Ay, kailangan pupunta sa school. Sabi ko kasi, ay, wala na ngayon. Siguro, ano muna sila pag nandoon na.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling
<clears throat> Ayan.
Well, nasa si Russell, oh, yun, nabigyan ako na to ng towel kaso dapat may extra ka pang towel. Maraming towel. O, ano? Pili ka ng kulay.
Ito na lang.
Gusto mo to? O, ano pa?
Yan daw.
Oh, towel. Oh. Oh, may towel ka na ulit doon dalawa. Isa para ano. Ayan. Bibilhan po natin si Russell ng towel. Ayan. Yung mahaba-haba na ano eh, Daw niya. Tama naman na. Pang ano niya sa school. Ito, be, oh. Ay, dapat may kulay na lang.
Ayan, pinamili po natin ng towel si Russell dahil para po may panggamit po siya.
Towel niya. Pansapin.
Ayan.
<laughs> Oh, dance, dance.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind
Halika, baby. Halika, kulong. Ito. May baby ko.
Gotta tell ya, I gotta tell ya,
Kulong. Oh, yan. Sa iyo yan. Pang school mo. Tapos, huwag na yung maliit. Kasi, kailangan ito. Ito ba ito mo? Ha? Ito white. Hayaan mo na. Kasi, <laughs> ang dami na daw niyang nabili, mahal na. Hindi, okay lang yun. Oh, yung kailangan mo kasi. Ayan, nabilhan na po natin ng bag, towel. At saka ito yung mga proper hygiene. Bili na rin namin si Russell ng mga bag niya, towel, yung gusto niya. Ano. At nandito kami sa Mercury. Namimili kami ng para sa proper hygiene niya. At thank you so much, Sir Romel ng Los Angeles.
Yan. Oh, papatay ulit. Ganun din. Tulak mo lang. Yan.
Ay, magsabon ako.
O yan, sabon ka. Wala yung lalabas niyan. Pisilin mo. Oh. <laughs> Siyempre, baka mo si Russell. Oh. Di, itapat mo lang yung ano. <laughs> Nagulat siya. <laughs> Oh, di ba? Para at least hindi ka na maiilang. Nandito ka sa ibang lugar, nasa Maynila ka. Eh, marunong na siya eh. Oh, yan.
Nagulat?
Oo.
Narinig ko eh, nagulat sa Russell.
<laughs>
Nagulat siya din. Parang natayo yan.
Oh.
Yan. Blower.
Ayan. Oh. Tara na.
Yan yung dryer.
Okay na.
<laughs>
Ha? Paano ba patayin?
Ako, hindi yan
Pihitin mo ito. Sige. Oo. Oo.
<laughs> Niloloko ka.
Yan, magandang gabi po at kararating lang po namin dito sa bahay. Dahil pinuntahan po si Teacher Nida doon po sa isang lugar po dito sa Muntinlupa.
Po ako ng ano, ng PSA, isinama ko na rin sila kasi si Russell ay may bibilin ding ibang gamit, yung mga kailangan niya pa.
Namili na rin po kami ng, ayan.
Ayan, para sa yung mga hygiene, ano niya, kailangan niya. Bumili siya ng bag. Ano pa nabili ni Russell sa padala ni
Oh.
Ito po.
Sir Romel? Ayun, ay yung mga gusto niya po, yan ang binili niya.
Wow.
Ano pa?
Sir Romel ng
Notebook.
Oh, diary.
Los Angeles,
<laughs>
Pambili ka lang.
USA. Maraming maraming salamat po, sir.
Tsaka yung toothbrush.
Ayan, wow.
Wow, toothbrush. Ano pa?
<laughs> Ang dami niya pinamili.
Ano pa binili mo? Lotion.
Wow! Lalong puputi si Russell niyan.
Ano pa?
Tsaka to. Tsaka ito.
Bumili daw siya ng pangkikay niya, oh. <laughs> Sunglasses.
<laughs>
Pangkikay. Ano pa ito? Bumili po siya ng onion. Hi, Loloy. Oh, ito.
Hmm.
Ayan, kanyang mga pang-head
At saka ito po.
colon. Oh, ayan.
Wow.
Ayan, pulbo po.
Yan.
Pulbot colon. Ano pa ito?
Tsaka sinilas, tsaka towel ko
Chinilas.
Oh, mga towel.
po.
Wow.
Suklay.
Ito na po sila.
Ayan, mga hand towel niya. At saka bath towel. Ayan.
Sila, tsaka
Mm.
Ano pa binili mo?
masuklay ko po.
Ang dami na bili ah.
Wow.
Suklay na may salamin.
Mm.
Suklay na may salamin. Tsaka ano to?
Pulbo.
Pulbo mo yan eh.
Pulbo?
<laughs> Pulbong mabango.
Hmm. <laughs> Oh.
<laughs> Pulbo daw. O, dyan na sa Mercury, di ba?
Oh, yan.
Yan.
Salamat ka kay Sir Romel.
Salamat po.
Ano ba tawag mo doon?
<laughs> Grand po.
Oh, grandpa.
Oh, kay Grandpa. Eh, tuwan-tuwa sa iyo yun, ano?
<laughs> Pwede tinatakpan.
Salamat po. Maraming salamat po.
Tuwan-tuwa po.
Masaya ka ba, Russell? Ay, masaya, masaya si Russell.
Opo.
Mm.
Ang dami niya palang napamili. Oh.
Mm. Maraming maraming salamat po, Sir Romel, sa pinabahagi po ninyo kay blessing kay Russell.
Blessing. Ayan, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa si Russell. Kasi, syempre, ngayon lang niya na-experience yung bumili ng ganyan.
Ayan. Mm. Oo. Maraming salamat po, Sir Romel, ng Los Angeles, USA.
Halika dito.
Thank you, sir.
Yan.
Thank you. Shout out sa iyo, Sir Romel ng LA, USA.
Yan.
At shout out din po kay Alena. Ayan, nasa yung pinabili ng Tres
Shout out, Tita
Oh, yan.
Marias.
Maraming salamat po rin, Tita Nena.
Ayan. Ayan, nag-shopping din po yung Tres Marias. Thank you po sa inyo. I-share na blessing. Asa yung mga pinabili nyo? Pakita naman yung kay Tita Nena.
Wow.
Para naman si Tita Nena ay, oh, yung binili nyo.
Oh, something na.
Wow! <laughs> Okay, kay Nanay Eni, Nanay Eni! Ay, shout out kay Nanay Eni. Ito, galing to kay Nanay Eni.
Shout out kay Nanay Amy.
O, si McDonald's.
At kay Tita Carmen po, shout out po sa inyo.
<laughs> Mga ito ng kanilang mga accessories.
Buli ako sisiw.
Ha? Ha?
O, anong sisiw?
<laughs>
<laughs> Ano pa to? Ayan, ang kanila pong mga pangkikay sa buhok. Ayan. Ano pa binili?
May mga binili akong burloloy.
Oh. May mga pera pa po naman sila doon. Pero syempre, hindi naman lahat ibibili.
Oo.
O, sa susunod ulit. Shout out sa iyo, Tita Nena, Tita Carmen, Nanay Eni, at kay Mamudena po. Mamudena, thank you so much.
Oh, ikaw, Ninita.
Ayan, yung para kay Mylene. At si Mylene ay, ayan, si Mylene ay mayroon, ano, magpapagawa ito ng ano eh, salamin.
Thank you po. Thank you po.
Ayan o, kasi yung mata niya parang octopus.
Ha? Ay, yun daw salamin kasi niya nasira.
Oo, papagawaan ulit na lang si Mylene. May pera naman siya, may pampagawa pa.
Ingatan yung salamin kasi para sa mata mo kasi yun. Shout out din po kay Ma'am Modena ng Italy.
Ayan, thank you, Ma'am Modena. Oo, bago maglaki ng mata naman ito.
Ayan.
Ano to, pugita?
<laughs> Ayan po, at masaya-masaya po sila, yung Four Marias po.
Octopus. Palagay daw. Palagay daw nila sa bag.
Yung pong Cuatro Marias ay masayang masaya dahil nakapag-shopping sila.
Oh. Wow, oh. Tingin nga. Wow naman ito kay Ninita. Oh. Sino ba ito, Ninita?
Naalala ko yung ano na.
Parang yung pang ano, barang.
<laughs> Uy! Grabe ka naman. Ang cute nga niya.
Oh,
Hindi ah.
Oo nga.
Beer yan eh, oh.
<laughs>
Yung ano, andito, tapos pa ganyan-ganyan. Ikaw, ano, kapag ganyan-ganyan ka.
<laughs> Bakit nang babarang ka? Uy, mamay, nang babarang daw si
Hindi. Nakita ko lang po sa ano.
Ano, mapanood kasi nila sa TV.
Mylene. Ah.
Kasi mahilig sila sa mga sick
Mga horror-horror.
Ano ito?
referendum.
Wow.
Ayan.
O, ingatan niyo yung mga ganito, ha?
Tawag dito?
Ingatan.
Kuko.
O,
Kucho.
Tapos sa isang araw,
tuwan-tuwa sila.
Magkapareho lang kami ng mata.
mamimili naman sila, mag-grocery daw po sila.
Tatay.
Ayan.
Malaking mata.
Hindi, magbibili,
Ano to? Ba't
Yung mga pangangailangan pa rin nilang gamit.
si Mylene bibili daw siya ng shoes sa kabag. O.
Saan dito yung tiyan niya?
Kasi yung pinuntahan natin, yung iba syempre wala.
nalatan tayo?
Dahil hindi naman, yung nadaanan lang gawa ng iba yung ano, sinama ko lang sila papuntang PSA. <laughs>
Kasi para walang makapamasyal din sila.
Nanay, paano yung pag... Saan siya nakain?
Ayan. Nakain? O, di sa bibig.
Sa baba yun.
Dito?
Oh, isa shout out ni Nita.
<laughs>
Oh, dali, pasalamat ka ni Nita.
Ilalim yun ng sa lupa.
Dali, shout out ka ni Nita.
Ah, ganit.
Saan yung paa?
Thank you po.
Ito paa.
Sa lahat. Turo mo nga, turo mo.
Thank you po sa lahat.
Tawag dyan?
Turo mo.
O, shout out mo si
Galamay.
Ma'am Roby.
Shout out Ma'am Ruby po.
Ma'am ba, sir? <laughs> Hindi ko kasi alam.
Oo, okay, Ma'am Roby. Yan.
Okay, basta.
Lagi po rin nakasubaybay sa atin dito.
Thank you. Shout out sa iyo. Shout out, Ma'am Susan, ang palaging nakasubaybay. Kay Ma'am Sonia Lopez.
Nanay, naglag na ako.
Ha?
Nalaglag na ako.
Ayan, ha?
Sa Davao, sa tato niyo yung mga magulang niyo sa ano.
Shout out apa, pati mama ko, mapinsan ko sa Davao.
Shout. Pati Mama. Oh.
Ikaw, May.
Ako rin po,
Gulo.
O, yan.
Matulog to sa sasakyan.
shout out sa mga ano ko, sa mga pinsan ko, sa Bukidnon, tsaka sa Bagtok po, sa ano po, Davao po. Shout out po sa mga teacher ko po dati.
Sa mga teacher.
Shout out po sa inyo mga classmates ko.
Classmates. Mama, Papa.
Mama, Papa po, I miss you po.
Yeah. Kausap niya kanina.
Nakausap niya kanina. Ikaw, May.
Okay lang yun. Nakakausap naman ang pag kayo tapos na, di ba?
Ikaw, May.
Mas proud lalo ang mga parents.
Naguguluhan ako sa ano dyan. Ano po?
Naguguluhan ka dito sa iyong binili?
Dali na, dali na, shout out.
Kanina pa yan halik na halik sa ano niya.
Ang
Dali, dali, May.
Kaya teacher niya.
octopus. Oh.
Ngayon lang ako na ano.
Ngayon ka lang nakabili niya
Dali na.
Apo.
octopus.
Shout out din po sa mama ko po at saka papa ko po. At saka mga kapatid ko po, at saka yung mga pinsan ko po at sa mga tito ko po na sa Talaingod po. <laughs> Kaya mag-ingat po kayo palagi at saka, lalo na po sa mama ko po. At saka mga kapatid ko po, ingatan niyo po sila. Saka
Tsaka,
ano po. <laughs>
Hindi, sina Sir Paul.
At saka, opo nga pala.
oh, shout out.
At saka po, sila Daddy Paul po, shout out po sa inyo. Saka si Ma'am Ili, tapos si Ma'am Nunoy, oh, Ma'am Nunoy, <laughs> Ma'am Nunoy, si Toto, meron,
Yeah. Ma'am. <laughs>
Yan Nonoy.
<laughs> si Kuya Nonoy po, si Kuya Nonoy po, tsaka si Kuya Peter Paul po, at saka, mag-ingat po kayo palagi po kasi alam po namin na malayo po yung pinupuntahan nyo sa mga bundok po.
Nagsombrero ka lang ng M, mali-mali ka na. Oh, M. <laughs>
Mag-ingat po kayo palagi at saka mag-pray po kayo bago po alis po sa bahay. Ay, wala naman silang bahay.
Ayun.
Thank you, Ma'am Nena.
Po, Ma'am Nena.
Ayun, huwag mo tutungo agad.
Carmen.
Ano yun?
Tito Carmen.
Thank you, Tita. Ah?
Tita Carmen, Ana, Lola Inyega.
Ma'am Lena na lang. Dami pa kasi nasa top.
Sabihin mo dali, Lola Inyega.
Dami.
Okay lang, yun lang eh.
Hindi ko magtanda yan.
Lola Inyega. Thank you, Lola Inyega.
Ang sabihin ko.
Si Lola Inyega.
Thank you, Ma'am Nena. Thank you,
Jacqueline.
Inyega.
na Inyega.
Okay po, maraming maraming salamat.
Po, bye-bye!
Bye-bye po. Saka ingat po, Tito Onjay.
Bye-bye! God bless po! God bless!
Ingat, Tito Onjay.
Oh, ingat ka, Tito Onjay, sa biyahe.
Ingat po. Good night lahat.
Good night!
Oh, good night daw lahat. Ayan po si Ninita.
Good night.
Night!
<laughs>
Ano sabi mo?
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aming channel ng Tres Marias at ganun po rin sa buong PB Team na at shout out po dyan sa Davao, yung po mga kateam natin dyan.
Tulog na ata si Ninita eh. Good night.
Lalo na lalo na po si Sir Paul, ingat lagi kayo dyan sa inyong mga misyon dyan sa Davao.
Ay, kasi may alikabok yan doon.
Wala.
Ayan, oh, busy-busy po siya si Russell. Excited sa mga nilalagay niyang burluloy sa bag.
Ang cute po ng monkey.
Iayos.
Oh. <laughs>
Iayos Ay, yung
Hindi yan monkey.
Ay, alisin mo yung tag niya.
maliliit. Ay, malaki.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa sa kanyang pinamili, oh.
Oh. Ayan, ang dami niya na pamilya.
Tuwan-tuwa siya. Ayan, thank you po, Sir Romel ng LA. Ayun, tuwan-tuwa ang bata. Ayun na, oh. <laughs>
Bye-bye.
<laughs>